Ako po si Father Anton Pascual, ngayon po'y presidente ng Radyo Veritas. At naanyayahan po na magbahagi sa inyo ng kaunti ukol sa kahalagahan ng ating dakilang kapistahan na ito sa pagpasok ng Kwaresma, ang Miyerkules de Ceniza, Ash Wednesday. Bagamat ito'y hindi isang holiday of obligation na matatawag, napakagandang tradisyon sa ating mga Katoliko na magsimba at magpaabo, magpalagay ng abo sa noo sa gisag ng ating katatayuan sa harap ng Diyos na tayo'y nanggaling sa alubok at babalik sa alubok. Sa gisag ng pagsisisi sa harap ng Diyos na nagpakasakit, namatay sa krus at muling nabuhay para sa ating kaligtasan. Mahal tayo ng Panginoon. At sa paglalakbay na ito, na sinisimulan sa araw ng Miyerkules de Ceniza, tayo ay hinahamon na ayusin ang ating relasyon sa Panginoon. To be authentic in who we are before the Lord, God who is love. Ano ba ang katatayuan natin bilang tao sa harap ng Diyos? Ang iba nga'y masyadong uh, excited sa pagpapalagay ng abo. Ang iba ay nagpapalagay pa ng kailangan kumpleto yung krus. No? At kung hindi masyadong kumpleto, eh, tuldok lang eh, nagpapa-retouch pa. Yung iba naman eh, gusto buong mukha lagyan ng abo. No? Tulad ni David sa Lumang Tipan, nagsuot siya ng sako, lumuhod, naglagay ng abo, tanda ng kanyang pagsisisi sa lahat ng kanyang pagkakasala sa Diyos, na dakila at banal. Ngunit sa pagninilay na ito, bagamat sandali lang, nais kong hamunin tayo na ating ayusin, ating pagnilayan ang tunay na relasyon natin sa Diyos. To be authentic. Napakagandang salita niyan. To be authentic. Magpakatotoo ka sa harap ng Diyos. Upang maging kalugod-lugod tayo sa Diyos ngayong panahon ng pagbabagong buhay. Humility is the virtue of Ash Wednesday. The greatest virtue nanggaling sa salitang humus, na ang ibig sabihin ay lupa. Ano ang hamon ng humility? To be authentic before the Lord. Unang-una, isabuhay natin ang tinatawag na poverty of spirit. To be humble is to be poor in spirit. Sa totoo lang, lahat naman tayo'y pobre sa harap ng Diyos. Tayo'y lupa.
Pinanganak tayo sa mundong ito na walang-wala, lupa. Lahat tayo ay nagkaroon lamang ng tinatawag nating mga lakas, talino, yaman, dahil sa grasya ng Diyos. Sabi nga sa Luke chapter one, without God, we are nothing. You are nothing. I am nothing without God. Kaya't walang puwang upang magyabang. Ang isang taong may poverty of spirit ay isang taong punong-puno ng pasasalamat at pagtanaw ng utang na loob sa Diyos. Habang ikaw ay nagkakaroon ng talino, yaman, pagkakataon, oportunidad, grasya, lalo kang nagpapakumbaba sa Diyos sapagkat sino ka? At ika'y pagpalain ng Diyos. Who are you that God will bless you? Who are you compared with the rest of humanity? Kaya't napakaganda na pagnilayan po natin itong poverty of spirit. The more we practice the spirit of poverty, without God we are nothing, the more we become authentic before the Lord. Ang napakalawang pangalawang hamon ng humility, aside from poverty of spirit, is to go back to our deep sense of humanity. Hindi tayo hayop. Hindi tayo bagay. Tayo po'y nilikha ng Diyos na maging tao. Sabi nga sa Genesis, nilikha ka ng Diyos, nakawangis ng Diyos. Each one of us is the manifestation of God in human form. Kaya't napakahalaga na tayo ay palaging nagninilay sa hamon of humanness. Kaya nga, ang glory of God, eh, sabi ni Saint Irenaeus, ang kaluwalhatian ng Diyos is man fully human and fully alive. Gusto mong purihin ng Diyos? Gusto mong luwalhatian ng Diyos? Gusto mong pasalamatan ng Diyos? Maging tao ka. Maging totoong tao ka. Yan po ay napakagandang hamon ng authenticity. To be human. Nakakalungkot lang. Marami sa atin hindi nagiging human. Nagiging inhuman. Kita niyo yung ating uh, pag-uugali. Para tayong may pangil, buntot at at uh, sungay. No? Para tayong mga hayop na nakakagatan, nagpapatayan, naghahampasan. Hindi naman tayo hayop eh. Bakit tayo nagpapakahayop? We are human. Yan po ang hamon ng authenticity. Maging tao ka. Makatao, nagpapakatao. O kaya yung iba naman nakakaranas ng dehumanization. Ang turing sa kanila ay bagay na ginagamit lamang at binabayaran sa mga kumpanya, sa mga pabrika, at ginagawang uh, pleasure ng ibang tao.
Dito tayo nagkakasala sa Diyos. Kapag nawawala ang ating sense of humanity at tayo nagiging hayop o bagay lamang sa mundong ito. At ang pangatlo at panghuli na napakagandang hamon ng authenticity as a virtue of humility is to have that sense of goodness once more in our lives. Ang tao ay pinanganak ng Diyos na hindi masama. Tandaan niyo po yan. Walang taong pinanganak ang Diyos na masama. Lahat po tayo ginawa ng Diyos na mabuti. God is good, di ba? Palagi natin sinasabi all the time. And we were created by God to be good. That is our very nature. To be authentic, to go back to our authenticity, is to go back to our sense of goodness. No? Sa lahat ng ginagawa natin, ang motibo natin dapat ay palaging mabuti. Ang ginagamit nating pamamaraan ay mabuti at ang kahihinatnan ng lahat ng ating ginagawa ay palagi nating ini-evaluate kung ito ay mabuti, lalong-lalo na for the common good of all. Hindi totoo yung sinasabi nilang sapagkat kami tao lamang. Palusot po yan. Hindi totoo yan. Sapagkat hindi naman tayo pinanganak ng Diyos na masama. Pinanganak tayo ng Diyos na mabuti. Kaya sa ating simbahan, naniniwala po tayo na lahat ng tao may pag-asang magbagong buhay at maging mabuting tao. Isang trabaho ko yan sa Caritas Manila, yung restorative justice. Nakikita ko po na kahit napakasama ng isang tao sa nagawa niya sa mundong ito, bigyan mo lang ng pagkakataon, bigyan, bigyan mo lang ng isang kapaligiran ng may kabutihan, siya'y magbabagong buhay sapagkat likas sa tao ang maging mabuti sa kanyang sarili. Kaya't mga kapanalig, pagnilayan po natin ngayong Ash Wednesday, the challenge of authenticity, the challenge of humility before the Lord. Tatlo po yung binahagi nating challenges. The poverty of spirit, to be human once more, and always desire to be good. Pagpalain tayo ng Panginoon ngayong napakagandang panahon ng pagbabagong buhay. Amen.